Actually, okay, basahin natin to. May nag-send din pala sa akin. First time ko ah. Okay, ito. Si Bangag pala, according to our Puting Ahas, nung nag-aaral pa lang siya sa high school, ay pumapatol pala siya sa pareho niyang espada. Basahin ko to ah, hindi na nagsabi sa akin to. Teka lang, hanapin ko lang. Since magmarites tayo dahil uso ngayon ang usapang ng showbiz, sabi ko nga, <clears throat> ano ang matibay, yung kay Maris Racal o itong torjaka ni Liza Tanas? At jutay daw yung kay Kuting. Shout out kay Palangga, you know who you are. Sabi niya sa akin, basahin ko lang ah. <laughs> Medyo ano, gross lang yung mga pinag-usapan namin. Group actually to eh. Oh my God. Oh, hindi ako nagsabi nun ah. Ito, oh. Sabi sa akin, Palangga, alam mo yan, sabi niya si Bangag, napakalim ng bata pa. Total, uso naman ngayon ang text messages. O, di ba? Nakita ko yan. At mabasa, actually, hindi lang isang tao nagsabi niyan sa akin. Wala naman sana tayo dito kasi personal na ito. Pero kasi, presidenteng Bangag to. Kung ordinaryong tao lang ito, wala naman tayo pakialam, magtsoktsakan kayo, magbaliktaran kayo. Ang problema, itong mga nakaraan na si Bangag pala ay pumapatol sa espada, according to mga puting ahas natin, tapos ngayon, kaya naman siguro hinayaan niya si Liza Tanas na nakikipagtsoktsakan sa iba kasi jutay lang daw itong si Bangag eh. Jutay lang kanyang pototoy. Parang nakwento ko na to dati sa inyo. Ito kasi mga kwento ng mga kaklase nila. Yung isang nagkwento sa akin, kaklase, ito malapit to kay Imelda, personality ito, kilala to siya. Yung nag-message sa akin. At ito kasama niya pa 1980s pa. Ayan o, hindi ko na pwede basahin lahat ng message niya kasi baka malukit siya, baka magurgor. Jutay o gamay lang daw. Tapos, nung high school si Bangag, talagang pumapatol siya sa espada. Wala na naman tayo doon. Kaso lang sa mga nangyayari ngayon, ang pinakausapan natin ngayon, yung may nagurgur na PSG. Sino kaya yon? Yung sumuksa kay Bangag? Malay ko, hindi ko naman lahat kilala yung mga basketball player eh. Okay, kilala niyo ba yon? Aba, sa nag-iimbita daw. Nag-iimbita daw ng boylet si Bangag. Uy, Bongbong, ang kapal ng mo, putang. Hindi ka lang pala tirador ng pulburon, tirador ka rin ng boto. <laughs> Diba? Hindi lang siya tirador ng pulburon, tirador pa ng boto. Sabi ko nga, yung mga personal na kajotahan nila, kung hindi nila hawak ang kaban ng bayan, wala tayong pakialam. Kaso may mga nagugurgur, may mga nagugutom, may mga naaanod sa baha. Imagine nyo, Paskong-Pasko ngayon. Ang mga bahay nyo hanggang ngayon hindi pa nakakatayo. Ang mga pamilya nyo na nasa Bicol, doon yung binaha, hindi pa nakikita. Samantalang itong mga ito, nag-orgy lang sa Malacanang. Kapalit pera-pera, sinungal-ngalan lahat. Pati mga PSG na, ito naman to si PSG. Eh dapat imbestigahan, sino yung nagurgur? Dalawa na. Dalawa na ang nagurgur? Sino itong PSG na tumira kay Liza Tanas? According to our Puting Ahas, at hindi lang isang PSG, some, three some, four some, <laughs> ilan? Sino pa ang magugurgur na PSG?
Kitang-kita nung araw ng kagitingan na hinayaan niyo lahat na ang presidente yung Bangag ay nagpolboron. Araw ng kagitingan, seryosong usapan, pinabayaan ninyo ng PSG, binigyan nyo lang ng panyo. So noon-noon pa pala, marami ng red flag itong si Bangag. Ito kasama niya 1980s pa. Malapit kay Imelda, hindi lang daw nagpupulboron, tumitira pa ng buli. Tapos ang, ay, hindi, siya pala nagpapatira, hindi siya tumitira. Ano ba yon? Top o bottom? <laughs> Pag top, so ano si Bangag? Educate me, mga baklosh. Kapag top, ikaw yung umaayuda, di ba? Kapag bottom, ano ka? Pag bottom, ikaw yung tinitira, ganon? I don't know, kasi hindi ko pa naranasan yun eh. <laughs> Oh my God. Hindi ko pa na, ano yung top? Educate me. Pag top, ikaw yung gumaganon, di ba? Nakalimutan ko na yun. May classmate ako dati sa nursing, sinabi niya yan sa akin, pinaliwanag niya sa akin eh. Nakalimutan ko na, okay? Pag gumaganon, ikaw gumaganon, top ka. Pag ikaw yung nagbe-bend down, botomesa? Oo, botomesa. So, botomesa si Bangag? Ah, bottom siya. O, bottom siya. O, yun yun. O, yan. Nakita nyo na, May 9. Hindi lang isang tao, dalawang source ang nagsabi sa atin. Kaya yun, huwag na kayo pumunta din kay Maris. Wala yan. Bata ba, dito tayo sa issue ng mga taong may hawak ng pondo natin. Pag top, yun yung tumitira. O, yun. So si Bangag girl. <laughs> Di ba? Pag botomesa girl. So siya nagpapatira. O kaya no wonder siguro, kaya naman nakikita din sa Satanas. Kaya ginombag nga siya nung September of 2022, September 19 ba yon? Doon sa taas ng eroplano, di ba? O anong gusto niyong topic? Si Maris o dito kayo? Huwag nyo na yon. Hayaan nyo na yon. Mga bagets pa yung mga yon. Ang sa akin lang, mga palangga, ibig mo sabihin, Maharlika, kung si Duterte ay kamay na bakal, si BBM ay kamay na bakla. Wala namang problema tayo sa bakling. Kasi may mga kamag-anak akong bakling. Kayo mga bakling, ako din bakling. The point here, mga kababayan, babalik tayo. Sino ba itong namumuno sa atin? Bakit ang inaatupag nila, si Sara, si Sara, si Sara, 125 million confidential fund, da, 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 da. At ang ginagamit ni Liza, mga rebuilding makakaliwa, pinuksa na yan ni Duterte, ni PRRD, NTF-ELCAC. Ay, may itsura nga itong ano. Oh, pwede, no? May nag-send sa akin, si Ma'am Helen. <laughs> Yung ano daw, yung tumitira kay Bangag, may itsura daw. Huwag natin pakita yung picture. Papayag na lang ba kayo ng presidente nyo? <laughs> Ang presidente nyo, Botomesa? Ayan, bago yan. Papayag ba kayo presidente nyo, Botomesa at Under Desaya? Botomesa, Polvoronic, Under Desaya. Kaya tinutorjak-torjak ni Liza. Pero habang tayo dito ay nagsasalita, mga kababayan, galit na galit tayo, sila ay tuwang-tuwa sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Patuloy nilang nilulustay ang pera ninyo. <laughs> Si Bangag Botomesa, Liza Satanas bottoms up. Ay, oo nga, no. Zaralina, okay, gawa niyo ng meme. Si Bangag Botomesa. Si Lita Satanas bottoms up ng alak. Ay, hindi lang bottoms up, hindi lang siya nagbo-bottoms up ng alak. Pati pera ninyo, binobottoms up nila, inuubos nila. Botomesang adik, sabi ni Jim. Hoy, Bangag, balita ko, tipa, nagpapatira ka daw. Sa CR daw, yung isang nagsabi sa akin, na-mention ko na yan, sa dami-dami ng information natin, I hope maalala ko lahat yan. Pero naka-record naman lahat yan eh. Kunin lang natin sa files natin. Basta, ano daw siya, According to my source, Botomesa daw siya. Ewan ko kung sinong ano yon, sinong player yon. Kilala niyo ba yon? Kasi ako hindi ko siya kilala eh. So I don't know about it. Dahil di ko naman kilala lahat ng basketball player. Although nanonood din ako ng basketball dati, tanggalin na natin. Ngayon, balik-balikan natin. Pwersahin, ano ninyo, itag ninyo ang Quad Committee. Baka daw po gusto nyong paimbestigahan yung panibagong na PSG na jowa daw ni Lisa. According to Maharlika's Puting Ahas. I did not say that, but according to our Puting Ahas, nandyan ang screenshot na ibinigay sa atin. Okay? So tanungin natin kung sino na naman yung nagurgor na PSG. Sino ang nagpagurgor? Si Lisa ba o si Bangag ba? Nagurgor ba siya dahil hindi nasarapan? Paano siya nagurgor? O baka sinakal ni Lisa dahil magaling siya sumakal, di ba? Remember Attorney Glenn Chong's testimonya na namatay ang internet doon habang nagme-meeting sila, sinakal niya ang kanyang staff. So baka dahil di siya nasarapan, gano'n niya. <laughs> Sige pa, sige pa. Baka gumanon siya. Sige pa, isagad mo. Eh kaso siguro baka ito lang kaliit, baka cocktail lang, hindi nakaabot, kaya sinakal siya. Baka pwedeng gano'n. <laughs> Pwedeng angle na gano'n, di ba? <laughs> Pwedeng angle. O baka pwede rin habang nagdudu sila, nag-lock, tapos na ospital, o ikikinubli lang sa taong bayan. Ang daming pwede nating anggulo, you know, alam niyo man tayo, di ba? Kung ako mag-iimbestiga ng crime, titignan natin kung may pumilandit ba na dugo. <laughs> O titignan natin yan. Paano na gurgur ang PSG? Pwede ring naging masokista si Lisa Tanas, yung PSG nakataling, nakaganyan, tapos nilatigo-latigo ni Lisa Tanas, di ba? Nilatigo niya ng bongga-bongga, tapos hindi nakayanan. <laughs> Anong angle ang gusto ninyo? Pwede rin, nag-orgy silang tatlo, nilalatigo ni Bangag at saka ni Lisa si PSG kasi nag-enjoy sila dahil nasobrahan. Oh, pwedeng ganon. Ano? Pwedeng ganon kasi ayaw imbestigahan. Di tayo dito mag-speculate. Kung ako mag-imbestiga, titignan ko kung mayroon bang blood spatter or whatever. Di ba? Alam niyo naman ako, fan ako ng forensic, ano eh. Mga forensic na yan, favorite ko yung mga crime-crime na yan eh. Okay? Ang sarap manood ng ganyan kasi na, you know, you'll learn. Kaya titignan natin ano ang anggulo. Kung paano nagurgor itong PSG na ito, kung may nagurgor man. Eh, tahimik eh. Nabanggit na nga ni PRRD kung hindi yan totoo, di ba? Binanggit ni PRRD yan. Na-validate yan. Nung, I think, a month ago na yun, nag-mention si PRRD na may PSG na gurgur. That was long time, you know, I think a month, a year ago. And now ito latest ang chika na may nagurgur na naman, isa sa katsoktsaka ni Lisa Tanas. So we don't know hanggat walang investigation.